What's up, mga boss? Sa wakas, magkakatubig na kami. So ayan si Kuya, naghuhukay. Hinuhukay niya yung tubo na pagkakabitan ng metro. So ayan. So medyo nahirapan sila dyan kasi mabato, may semento yan dyan. Then may mga nakaharang pang mga tubo. So kaya napahukay sila. So ayan na nga. Ang lakas ng tubig, ang pressure ng tubig. So ikakabit na nila yung tubo. Yan. Yung tubo ng metro. So ayan, nahirapan din sila dyan. Dahil nga sobrang lalim ng pinagkabitan. So ayan, ikakabit na ni Kuya ang metro. So ayan, ito naman si Kuya. Biglang napaisip na maghanap. Ayun. Naghanap pa siya kung meron pang tubo. So ayun nga, nakita ni Kuya na yun pala ay ang amin talagang tubo. So ayan, kinabitan niya kasi yun pala ay mali yung kaninang hinukay nila. So ayun, ulit sila. So muntik na mawalan ng tubig ang kapitbahay namin. So yung kaninang hinukay nila ay sa kapitbahay pala yon. So ayun, muntik na. Yan ang sa amin. Nasa left side ng bahay namin. Yung sa right side ng bahay namin, yun pala yung para sa kapitbahay namin. Muntik na sila mawalan ng tubig. <laughs> Ayun. Ayan na, yan na yung sa amin. Final na yan. Mabilis lang makita kasi nakalitaw lang naman. Di katulad yung sa kapitbahay namin. Nakalubog yun eh, kaya nahirapan sila doon. So ayan, lakas ng pressure ng tubig. Tinatakpan ni Kuya. So yan, napakalakas. Diba? Yan, atras-atras muna tayo. Baka mabasa tayo eh. Yan, pinapa-flow nila dahil nga may mga dumi pa yan. So kami yung pinakadulo eh. So ayan, kinabit na yung tubo na pagkakabitan ng metro <laughs> na kinabit doon kanina, tinanggal ulit. So ayan. Ilalagyan nila ng Teflon. So ayan, hinanaan muna dahil malakas ang pressure ng tubig. Yan mga boss. O diba yan, ikakabit na nila ang ating metro ng tubig. So ayan, muntik pa sila magkamali, no? So yan, buti na lang. Nakita na talaga nila yung para sa amin. So ayan, yan yung tubo na blue na binili namin na magkano yun? 99 pesos ata. So ayan, pinaano muna nila. Yan, matagal din yan mga boss. Siguro mga Ilang minuto din nila pinabuhos yan. Siguro mga 5 minuto. Kasi nga sobrang dumi. Yun. Tinitignan pa nila sa baso kung malinaw yan. Kasi nga kami daw yung nasa dulo, lahat ng dumi daw ay nandyan. So yung mga dumi-dumi doon pa sa tubo yan. Hanggang sa amin yon. So ayan, kinabit na nga yung metro. Yan. Buti na lang okay na okay. Yan. Puputulin nila yung sobra ng tubo. Ayan mga boss, di ba? Nagkatubig na kami. So ayan, niisip ko baka manakaw to mga boss eh. Dahil marami dito magnanakaw mga boss, promise. Ako yung wire nga namin, di ba? Nanakaw. Pinakita ko na yun sa huling vlog. Yan. Kaya kailangan mapalagyan namin ng rehas yan. So ngayon kasi, nung pagtapos niyan, tinabunan ko muna ng mga damo yan. Tinabunan ko muna siya ng damo. Yan. Yan ang mga boss. Buti nagdamo si ano, kaya yung mga damo dyan na nagkalat, inano ko yan, tinabon ko para hindi makita na magnanakaw. Yan mga boss, di ba? Okay na okay, nasa harapan namin yung tubig. Pwede na, makapagpalitada na dahil may tubig na. So ayun mga boss, kinabukasan yan. Pinalagyan ko na agad ng rehas yan. Kasi delikado talaga manakaw eh. Yan, di ba? Mahirap na. Eh magkano yung metro niyan? 3,000. Ang pakalagay lang ng rehas, 700. So yun, mas mura. Eh di parehas na lang tayo. Yan, makapagpalitada na kami. So ayun lang mga boss, salamat sa panonood. Bye!